Na pwede tayo mag-select dito ng mga groomable. Teka, bigyan ko kayo ng sample ng groomable feeder. Groomable. Ito siguro. Tingnan natin. Sana hindi mahulog. Yan. Oh. Groomable feeder. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay i-Guppy Farm update ko kayo dito sa farm. Siyempre. At yun nga, yung bago dito is nagdagdag tayo ng drums. Isa. Ayan. Pero luma na yan mga buddy. Galing nga dyan sa baba kasi hindi na nagagamit. Kaya inakyat ko dito. Ha! Hinihingal ako. Tapos dito, meron tayong mga binibreed dito ng mga guppies. Teka, pailawan na natin. Pailawan natin. Ayan o. Before ko pala pakita sa inyo yung mga guppy, meron akong na-discover sa BBS na gamit ko. Kahit hindi natin i-freezer mga buddy. Ayan o. Oh, hindi yan naka-freezer ah. Or naka-ref. Ma-hatch pa rin. Ayan o. Ayan yung BBS natin. So, papakita ko sa inyo itong mga buddy sa susunod na mga videos. Kung ano yung gamit kong BBS. Kahit hindi natin i-ref, pwedeng i-hatch yung asin. Hindi kailangan ng kahit anong asin. Ay, hindi kailangan ng asin na mamahalin. Yung asin lang sa mabibili mo dyan sa tindahan na 10 pesos yung isang kilo. Ito lang mga buddy. Napakasimple ng asin na gamit. Tapos, kahit di natin i-freezer or i-ref, ma-hatch pa rin. Baka sa susunod, magbenta tayo ng ganong BBS. Actually, nagamit ko na siya ng 8 months. At hanggang ngayon, ito pa rin yung gamit kong BBS. Baka sa susunod na mga video mga buddy, papakita ko sa inyo. At magbebenta na rin ako ng BBS. Pero sa ngayon, hindi muna kasi wala pa akong nag-order ng marami. Yung maramihan talaga. Baka sa susunod, mag-order tayo ng marami niyan para matry nyo din mga buddy. At i-review ko sa inyo kung paano gamitin at kung paano i-papahatch ng ganong kasimple lang. Dalawang hatchery lang tayo dito sa farm. Tapos unang tank, pakita ko na sa inyo. Ito yung mga selected ko na breeders na feed dirt. Ayan, yung mga lalaki mga buddy is hindi maganda. Oh. Yung mga may punit-punit lang galing sa mga show grade.
At okay naman. Since breed lang naman natin yan, kahit punit pa yan, basta malaki yung ears, pwede yan. Tapos yung mga female naman is rounded talaga. Ayan. Ito mga female is 3.5 months old. And then, pwede na yan siya i-breed. Pero sa male mga buddy, at least 5 months yung i-breed nyo para kita nyo na talaga yung potential ng male. Kasi pag mag-breed kayo ng maliit pa, like 3 months na lalaki, yung iba kasi 3 months pa lang, maganda na siya. Pero hindi mo alam kung lalaki ba yung tenga niya. Kaya at least 5 months old na lalaki yung i-breed nyo. Kasi yun na yung gagamitin nyo hanggang sa mamatay yung lalaki mga buddy. At yung mga female lang is, yun lang yung papalitan nyo every 2 to 3 drops. Kaya mas importante talaga yung masyado yung lalaki mga buddy, at least 5 months old. Para pagdating sa breeding is hindi kayo mag-failure na ay ba't hindi ganito, ba't hindi ganyan. Alam niyo na yung potential ng male mga buddy. Same din yan sa mga ibang breeders like AFR. Basta halos lahat ng strain, ganun yung ginagawa namin sa mga breeders namin. At ito, meron tayong AFR ribbon. Ayan. Mga AFR ribbon to mga buddy. Galing to kay Sir Elite dati, tapos in-outcross ko na doon sa linyada ko ng AFR, yung pulang-pula talaga ng AFR. Sabi daw niya sa akin is galing daw to kay Pandora na linya, yung AFR niya. Which is okay naman kasi maganda talaga yung resulta niya mga buddy. Yung nga, extended dorsal, gullwing, tapos yung mga lalaki na non-ribbon mga buddy is delta talaga. Yun yung mga nagpapanalo sa show, yung mga gamit ng mga kasama natin sa Team Burhaot. Like GBC line, yun, ganun pa rin yung mga AFR na gamit nila. Dito pa rin galing yan sa farm mga buddy, kaya sabihin ko tayo sa inyo na stable yung linyada ng AFR natin. Kasi hindi nga lang ako nagpo-post nito mga buddy kasi hindi ako nag-focus dito kasi more on feeder yung pinokusa natin kasi yun yung mabenta talaga sa market. Sa ngayon, bago lang ako balik na mag-breed dito sa mga AFR at sa ibang delta like HB Blue, HB White, HB Pastel, yung mga delta na ginagamit namin, Singa Blue. Yan, magbe-breed tayo ulit mga buddy kasi maraming gustong magsali sa show, maraming gustong mag-try mag-delta. Baka sa <clears throat> by September yan, marami tayong release yan mga buddy ng mga delta. Sa ngayon wala pa kasi bago pa lang kami nag-breed. Dito mga non-ribbon na koi. Yan, mga non-ribbon. May mga ribbon na male na sinama ko na lang kasi same batch sila. Ito yung mga breeders ng ribbon na albino guppy koi.
Ayan, ribbon. Yan na lang yung natira kasi yung iba napa-raffle na natin mga buddy. <laughs> Dito, mga first batch na drop ng ribbon. Ayan, mga selected natin na ribbon na female. Probably mga 2 months from now is i-release na din natin to mga buddy via raffle. At dito wala akong masyadong ginalaw dito mga buddy since endler naman sila kahit madumi. Okay lang yan. Ito lang yung galing kasi Garcia yung minsan sinasipon natin. Pero sa ngayon wala na akong pakain lang talaga ako niyan. Hindi na ako na masyadong nagsasipon dito ng mga side. Pero kasi bala ko dito is mag-breed ng mga yung mga race strain natin na galing Vietnam. Dito kayo breed pag marami na. Tapos punta tayo sa baba. Let's go! Bagong ligo. Yan. Si Bader Tar. Dito is albino guppy koi. Ribbon and non-ribbon na mga fry. Yan. Hindi pa ako nakaselect dito mga buddy. Kasi gino-grow out pa lang natin. Yan. Albino guppy koi. Dito naman is full gold. Ito yung anak ng Vietnam line mga buddy. Galing kay Kim Gukli. Yan, mga non-ribbon to natira dito kasi kinuha ko na yung mga ribbon na full gold. 24K. Dito yung anak ng mga dragon, blue dragon. Yan, marami na. Mga ribbon at non-ribbon. Blue dragon. Tara, dito walang laman kasi bagong reset. Kaya tayo dito. Dito marami tayong grow out ng P-dirt. At malapit na itong i-release mga buddy. Ayan, napakadami niyan. Mga groomable. Soon, baka i-release na natin to. Probably next month. Ito yung mga release natin ng mga P-dirt. Around 200 to mga buddy or higit pa na mga males. Yung iba hindi pa masyadong kumulay. Kasi nga, nasa 2 months and 1.5 months old pa lang to mga buddy. Dito yung Red Dragon natin na galing Vietnam, RDSS. Ayan. Dito yung Koi Red Ears na namatay yung breeder. Yung mga fry na lang natira. Dito naman is yung ating mga female na P-dirt. Same batch yan siya doon mga buddy, yung mga male. Ito yung mga female nila. Na may konting halong male na hindi ko pa nakuha. Ano, ang dami. Okay. Okay. Dami niyan. Ayan.
Nasa 3 to 400 pieces to mga buddy ng mga female. At sana lahat good para ma-dispose natin lahat. At dito yung mga kasunod na batch. Ito naman is 3 weeks old at 2 weeks old na pinagsama ko na lang para sabay na silang mag-grow out. Ito nasa 500 pieces to mga buddy. Natansya ko. Kaya yung iba, yung mga hindi masyadong lumaki na, yung mga late bloomer, dito ko nilagay sa mga fry. Ito mga bagong fry ito mga buddy, mga 3 days old. Ayan, mga 3 days old. Yung iba naman, kanina lang nakuha. Hindi masyadong visible mga buddy kasi itim yung fry ng feeder. Tapos, nilulumot yung cement pan. Pero napakadami nito. Almost 1,000 na mga fry na galing dun sa pond. Dito naman yung full gold natin na yung dating linya natin ng full gold. At nandito na rin yung breeder ng galing Vietnam. Isa na lang natira. Female na lang ata yung natira na full gold. Hindi ko makita. Basta nandito lang yun siya. Yung female, ayun oh, nasa ilalim. Patago lang. Ayan, binagalo ko na kasi namatay yung mga males mga buddy at goods naman kasi yung male dyan na gamit is yun pa rin. Yung import pa rin na galing Vietnam. Tapos dito is mga Dumbo Ear Mosaic na mga fry. Dito nga, malapit na din sila mag juvenile size. Ayan, may mga na-deads. Pero okay lang yan. Normal talaga yan. Ayan, kasi sobrang init dito mga buddy. Which is good naman kasi nagbibuild ng lumot yung mga pond. Punta tayo dito sa kabilang pond. Dito mga feeder female. Ayan, mga material grade. Dito naman is yung mga groomable na pwede tayo mag-select dito ng mga groomable. Teka, bigyan ko kaya ng sample ng groomable feeder. Groomable. Teka lang. Ito siguro. Tingnan natin ito. Sana hindi mahulog. Oop. Yan. Oh. Groomable feeder. Oh. Di ba? So, diyan na din tayo kukuha ng papaship natin sa Monday. Tapos yung female nandun sa mga ref tab, yung mga pang-release natin. Dito is, kakakuha tayo na. Ito is pinakita ko na to sa inyo last video, yung mga Dumbo Ear Mosaic natin na mga breeders. Yan o, mga molly na yung size. Malamolly yung size mga buddy.
You know. Malamoli yung size. Tapos may mga fry dito na sobrang dami. Ayan, kita ko sa inyo. Diba? Maraming fry dito ng mga drop. Hindi ko pa nakuha. Baka may masabi. Ito naman is yung mga breeder na P-dirt. Ito yung mga bagong breeder natin. Yung hinulog pa lang natin sila nung last time is maliliit pa sila mga buddy. Tapos ngayon, ayan o, laki na. O, diba? Laki na yung mga breeders natin. Yung iba may laman na oh. Ayan, yung mga lalaki gamit natin dyan is yung mga old nine pa rin natin na mga males na galing sa show na mga nasira. Ito nabili na to eh. Show grade. Ano, show grade to na female. Nabili na sa atin to mga buddy. Yan, kita nyo, black ears. Maganda yung pectoral fins. Malaki yung size. Kabila din, same lang din breeders. Ayan, napakadami. P-dirt! P-dirt! Ayan, maraming mga fry dito sa gilid na hindi pa natin nakuha. Ito naman is yung cauliflower natin na HB Red. Pakita ko sa inyo. Sana lumapit dito. HB Red. May mga paanak na to mga buddy at juvenile size na. Pakita ko sa inyo yung juvenile size ng cauliflower. Cauliflower. Yan juvenile size na male. Ayan. Juvenile size. Ito naman yung breeder. Yung breeder. Cauli talaga. Cauli talaga. Ito niya sa baba. Kumakain ng chubby. Yan. Binibreed na natin sila para dumami na. Soon, mag-release na tayo niyan. Probably September. Hopefully, kung madami na. So dito, wala namang masyadong bago. Ito, mga AFR lang. Yung mga bagong anak. Tapos, may mga breeders tayo dito ng half metal. Sobrang lalaki. Tignan niyo yung breeders ng half metal natin. Malamoli yung size. Yung size.
Malamuli. Malamuli. Same din dito sa kabila. Ito, ibang linya din to ng half metal. Half metal black to mga buddy. Metal blue black. Metal blue black. At pakita ko sa inyo yung laki ng mga binibreed natin dito sa farm. Ay! Ay! Ano?
Tiwas pag anak na, wala na yung mga anak.
No? Ito yung mga female na malamoli.
Hindi pa mag-anak ko gini. Kaya Bali sila ng mga panganak.
Nag-try dito ng anak. Anak ng half metal black. Delta yan. Delta yan mga buddy. Dito mga Moscow, mga Blue Moscow na female na malamoli din yung laki. Pwede pang pair sa show. Pwede na rin i-breed. Yung mga female na Blue Moscow. Meron tayong ginagroom dito ng mga betas. Yung mga beta, mga junior size. Pero giant to mga buddy ah. Pero ito mga 1.5 months old. At ang lalaki na ng giant, parang regular size na. Mga beta. Oh. Oh, kita nyo, nagpe-flare na. Liit pa lang. Yan. Oh. So, dito yan siya ginogroom sa mga 12 by 8. Since giant to mga buddy, dito kasya sa mga empty bottles ng mga Tanduay bottle mga buddy, hindi kasya kahit sa mga emperador. Hindi siya pwede ilagay yung mga giant kasi hindi lumalaki. At yun nga, naka individual na pakain yan mga buddy ng tubi. Nakita niya, nakatubi yan lahat. Individual tubi. Dito sa baba, maglalagay din ng i-groom. Meron mga bakanteng tank dito. Ito din, merong ginogroom dito ng mga betas, mga giant. Naka-individual yan. Napakain ng chubby. <clears throat> At yung ibang tank, wala pang laman. Baka lagyan din natin yan soon. Dito mga... Wala ko siya sa ba? Dito tayo sa mga tanks. Pakita ko sa inyo ano yung mga ginagroom dito. Ilayin muna natin yung ilaw. Boom. Ayun o. Dito is mga Blue Moscow. Mga Blue Moscow Delta. Mga groomable to na Blue Moscow.
Ayan.
Stock Harvin.
Kung gusto nyo sumali ng solid Moscow na category na 3MB, may mga marilis tayo dito na mga 3MB. Kung gusto nyo. Ayan, mga 3MB. Meron tayong pang-pair niyan. Mga Moscow, ito naman yung mga EBM. Ayan, mga import line din to mga buddy. Mga EBM. Oh. Ito, mga month old pa lang to. Month old. Mga malalaki na. Pataas naman yung ating mga top sword. Ayan o. Top sword. Expected talaga pag top sword, matagal talaga yan lumaki. At least 1 year and a half bago tayo makapili ng pang show dyan. Dito sa baba, mga Moscow din, mga blue. Blue Moscow. Ayan o, mga blue Moscow. Blue Moscow. Ayan, mga blue Moscow. Dito walang laman. Ito yung HB Blue natin na breeder na meron na tayong produce dito mga buddy. Meron na tayong isang batch at I think masusundan pa to ng another batch kasi malaki na yung female, malaki na yung chan. Ayan o. Oh. Diba? Malapit na mag-drop. HBB. Yan yung HBB natin na ribbon. Anakin muna natin yan mga buddy, tapos mag-breed tayo ulit ng ibang babae. 2 drops, 3 drops lang sa female. Tapos repeat. Dito tayo sa kabilang tank. Ayan, may mga breeding cage tayo dito. Dito is, ano yun meron dito ba di? Bluegrass. Ito yung mga bluegrass na fry.
Wa na ko, wala kong breeder, wa ko'y ribbon.
Ayan, mga bluegrass na ribbon. Female, meron din dito mga fry. Ayan, mga bluegrass. Dito tayo mga buddy. Sa susunod na mga aquarium dito, mga Moscow din, dami oh. Mga blue Moscow. Yan, sa taas, top sword pa rin. Na YKC, hanggang dun yan sa dulo mga buddy. Top sword yan lahat. Oops, teka lang. Huwag mo munang skip. Pag umabot ka sa dulo ng video na to, maaari kang manalo ng isang pair na top sword YKC. So, simple lang yung gagawin mga buddy. Mag-comment ka lang sa baba, sa comment section. Mag-comment ka ng hashtag #UnliGuppies dito sa video na to mga buddy. At meron ka ng isang raffle entry na gaganapin ngayong April Kailan ba? April 30. Yun, April 30. Magpaparaffle ako ng isang pair ng Top Sword YKC sa lahat ng mag-comment ng #UnliGuppies sa baba nitong video. Simple lang mga buddy. #UnliGuppies sa baba nitong video. Mag-comment ka lang para meron kang raffle entry. Free raffle yan mga buddy. Yun lang. Bye! Peace out.